Palit preno or brake disc pad naman ang feature natin sa video ito guys. So si Mister ay nagpalit ng kanyang preno sa harap. So yung motor namin Click one two five, kailangan na palitan yung preno. Tapos ayan, ginawa na lang ni Mister kahit na gabi. Madali lang naman kaya dito na lang niya ginawa sa bahay. So una, tinanggal muna niya yung tornilyo. Yan yung itsura ng worn out na brake pad. Tapos ito naman yung ipinalit. Ito yung compatible model ng brake pad. So pwede siya sa one two five na Click at one fifty na Click. So yan yung itsura ng bago guys, di ba? Ang kapal pa. Tapos kitang-kita yung difference kapag ka pinagtabi yung worn out at saka yung bago. Tapos ayan, so tinatry na niyang, na niyang ikabit. Kaso since bago pa yung brake pad, so ayaw sumuot dun sa lagayan ng brake. So kaya ang ginawa niya, binuka muna niya yung brake caliper gamit yung screwdriver para sumuot or pumasok yung brake pad. Ayan guys, so, so naisuot na niya. So sumisikip kasi yun habang numinipis din yung brake pad. Kaya kapag kapapalitan ng bago, kailangan ibubuka para sumuot din yung bagong brake pad. Ayan. So mabilis lang niya tong nagawa. Siguro mga twenty minutes lang naikabit na namin. Or naikabit na niya. <laughs> Taga-video lang pala ako tsaka taga-ilaw. So ayan guys, nilangisan din niya yung tornilyo gamit yung brake fluid para yan ay mas maganda yung pagkakakapit at mas madaling ipasok dun sa loob para hindi rin siya kalawangin. So maintenance din yan nung tornilyo guys. Ayan o. So kayang-kaya din gawin to ng mga mister nyo kahit sa bahay lang. So tipid na rin siya sa labor kasi siya na lang din yung gumawa basta may gamit siya. So yung ginagamit niyang pangpihit ay close range, eight yung size guys. Ayan o. O diba nakatipid na ulit kami sa labor at saka mas komportable na siya yung magkabit ng brake pad niya para sure yung pagkakakabit at cost saving at time saving din. O diba? Ayos.